Batang yan.
Anong ginagawa niya rito?
Hindi ko alam. Anong ginagawa niya?
Kung propeta ang taong ito ay dapat alam niya na makasalanan ang babaeng yan. Hindi maitatago sa kanya ang uri ng kanyang pamumuhay.
Kilala ko ang babaeng to, Simon. Makinig ka sa akin. May dalawang taong nagkautang sa isang tao. Limang daan ang isa at ang isa ay limampu. Nang di sila makabayad ng utang, sila'y kapwa pinatawad. Sinong higit na iibig sa kanya?
Yung pinatawad na mas malaki ang utang.
Tama ka. Masdan mo siya. Nang dumating ako sa bahay mo, di mo nilinis ang mga paa ko. Ngunit siya, binasa niya ng luha mga ito at pinunasan ang kanyang buhok. Hindi mo ako hinagkan. Ngunit di siya tumitigil ng paghalik sa aking mga paa. Di mo binuhusan ng langis ang ulo ko. Ngunit binuhusan niya ng pabango ang aking mga paa. Sinasabi ko sa iyo, dahil sa laki ng pagmamahal niya, pinatawad na siya. Ngunit ang pinatawad ng kaunti, kaunti rin ang pag-ibig. Pinatawad ka na. At ika'y ligtas, umalis kang payapa.
Ah, ah, ako?
Si Jesus ay naglakbay na nangangaral ng mabuting balita. Kasama niya ang labing dalawa at ilang mga babae na pinagaling sa masamang espiritu. Sina Maria Magdalena, si Juan ang asawa ni Cusa na katiwala ni Herodes, at si Susana.
Ipinabilanggo ni Herodes si Juan Bautista dahil sa pinagsabihan niya si Herodes sa pakikiapid nito sa kanyang hipag.
O ano? Nang dumating kami sa Nain, may nasa lubong kaming libing. Ito ay ang tanging anak ng isang balo. Nang makita niya ang ina ng namatay, nahabag siya. Hinipo niya ang kabaong at sinabing, "Bumangon ka." Naupo ang patay at siya'y ibinigay ni Jesus sa kanyang ina.
Tanungin niyo siya. Sabihin mo, kayo po ba ang sinabi ni Juan na paparito? O maghihintay pa kami ng iba? Guro, Guro,
Pinapunta kami ni Juan para magtanong kung kayo po bang darating o maghihintay pa kami ng iba.
Umuwi kayo at sabihin ang inyong nakita at narinig. Nakakita ang bulag, nakalakad ang pilay. Mapalad ang taong hindi nag-aalinlangan sa akin.
Kargahin niyo ako!
Dito ka sa balikat ko. Yan, oo. Nakikita mo na ba?
Nakikita ko na si Jesus!
May magsasaka na naghasik ng binhi. Sa kanyang paghahasik, may mga binhing nalaglag sa tabi ng daan. At tinuka ito ng mga ibon. May mga nalaglag sa batuhan. At nang sumibol, natuyo agad dahil sa kawalan ng tubig. May mga nalaglag naman sa dawagan. At nadaig ang mga binhing tumubo at nasakal ito. May mga nalaglag sa mabuting lupa. Tumubo ito at nagbunga ng tigi isang daan.
Guro, bakit patalinghaga kung magsalita ka sa kanila?
Ipinaalam na sa inyo ang lihim ng kaharian ng Diyos. Ngunit sa iba'y ang talinghaga lamang para tumingin man di sila makakita at makinig may di makaunawa. Ito ang ibig sabihin ng talinghaga.
Ang binhi ay ang salita ng Diyos. Ang binhing nalaglag sa daan ay ang mga nakinig. Ngunit dumating ang dyablo at inalis ang salita sa kanilang puso upang di sila manalig at maligtas. Ang nalaglag sa batuhan ay yung mga masayang nakinig ng salita. Ngunit walang ugat. Naniwala sila ng sandali. At nang dumating ang tukso, natisod sila. Ang sa dawagan naman ay yaong pagkarinig. Ngunit di nagtagal, sila ay nadaig ng alalahanin at yaman at kalayawan. Kaya't di nahinog ang kanilang bunga. Ngunit ang mga binhing nalaglag sa mabuting lupa ay ang mga nakinig ng salita at may mga pusong tapat at masunurin, nagsikap at nagbunga. Walang ilaw na tinatakpan ng banga o nasa ilalim ng kama. Sa halip ay nasa lalagyan upang makita ng sino mang papasok ang ilaw. Sapagkat walang natatago na di mahahayag, walang lihim na di mabubunyag. Mag-ingat kayo sa pakikinig, sapagkat ang meron ay bibigyan pa. At ang wala ay aalisan pati ang kaunting inaakala niyang kanya. Guro, naroon ang iyong ina at mga kapatid sa labas. Gusto ka nilang makita. Ang aking ina at mga kapatid ay ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at sinusunod ito.
Isang araw, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Tumawid tayo sa ibayo ng dagat." Habang naglalayag sila, nakatulog si Jesus.
Guro! Guro! Malalaki ang alon! Mamamatay kami! Jesus! Malulunod kami! Tulungan mo kami!
Maliligtas na tayo!
Nasaan ang pananalig niyo?